Hello mga kumare ko, it's 3 o'clock in the afternoon and time for snack. Samahan niyo akong magmukbang ng Monde Mamon. Plus sinamahan ko po ng yogurt milk. Yes, ang yogurt pala mga mare ay maganda para sa mga buntis na katulad ko dahil ang yogurt ay good for digestion with probiotics. Tama ba yung mga sinasabi ko? Na, actually, nag-search ako sa Google mga mare. Ayan, prevent daw ng pre-eclampsia. Hindi ko din alam yung pre-eclampsia. Basta i-search na lang ninyo sa Google. <laughs> Plus, syempre, rich in calcium. Calcium lang ang muk mga mare. <laughs> At ayun na nga mga mare, masarap palang samahan ito ng Monde Mamon. Yes, ang mamon kasi is not rich in sugar. Alam nyo, ngayong pregnant ako, very conscious talaga ako sa mga kinakain ko dahil syempre gusto natin maging healthy ang aking baby Chunky. At ayun na nga mga mare, dyan siguro nakakaubos ako sa, pag nag-snack ako mga mare, nakakaubos ako ng mga tatlong mamon. O, di ba? <laughs> Napakarami. Yes, tatlong mamon o kaya naman kung nagugutom pa ako, let's make it five mamon. <laughs> Five mamon. Yes po, di ba? Napakasarap ng kain ng inyong kumare. Siyempre, kulang pa niya yan. Parang gusto pa natin ng maraming maraming yogurt pa. Siyempre, hindi natin kalimutan ang uminom dapat ng maraming tubig dahil iwas tayo sa UTI, ganon. Oh, di ba? Very, very healthy. Ngayong buntis tayo ay dapat uminom tayo ng maraming tubig. So, yun ulit mga mare. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye!